Hello mga kamami! It's me again, Mami ni Twinnie! So for today's video, muadto ta sa downtown. Pagwapa sa tano. So konting lip tint, ganun, cream cream dayon, parang mamuti gamay atong nawong. Dili kay siya halatang itsomen. So yan, pahid-pahid lang. Then, oily kayo atong nawong. Di pwede walay cream. Kay mura tag pinaig. So, di pod pwede ang nawong ray butngan. So, magbutang pod ta sa tong liog, no? Para pod mapantay sa tong nawong. So, magbutang ta. Ayan. Kay lisod pod ang puti ray nawong, yung liog itom. So, lain kayo. Then, mo din akong gamit Pond's cream, color pink. So, di pod ta mabuhig walay kilay. Mo nang giingon nila nga, kilay is life. So, ayan. Pasensyahan niyo akong kilay kay di jud ko kabalo mangilay. Pero slight lang. Ayan, konting pahid-pahid, shake-shake. Para magporma sa atong kilay. Kailangan kay mo ato tagawas, may kilay, mura tag alien. So, yan. So, mao din akong gigamit lapis nga eyebrow. So, brush brush pud ta kay parang mapantay, no, dili pud lain pud kay tan-awan ang isa baga ang isa nipis. So brush brush lang, brush brush. O, di ba? Naporma ra jud akong kilay, no. So, ayan. Mm, di ba? Nagmukha ng tao ang mami niyo, guys. So, so human naman sa, so manudlay na pod ta. So, di ba? Nagmukha ng tao ang mami niyo. So, let's go!
So nagbaktas lang sa tano kay layo kay atong turnohan sa tricycle. Padulong ko og downtown. Padulong ko og downtown. So ubani ko ninyo guys. Ing-ani kalayo akong ginabaktas padulong sa turnohan sa tricycle. Kay sudlonon man gud ni amo diri ah. So baktas-baktas lang sa tano. Baktas lang. Ay, exercise na pod ni exercise. Magkuan ko, magpalit ko og bugas, then diaper sa baby o milk.
So kay wa man tay motor, so magbaktas lang sa ta. Ay nako. Kapoy baktas. Init kaayo magbaktas jud. So hapit na ta maabot sa tornohan guys. Hapit na jud ta maabot sa tornohan. Init. So naa na ta diri sa tornohan. Hulat-hulat lang sa jud ta. So hulat-hulat lang sa ta kay wa pay pasahero. So ako lang sa jud isa. So update lang ta mo later. Bye. So naabot ra jud ko sa akong destination. So ari sa ta sa pharmacy. Lampin. Nailay lampin fifteen pesos. Medium.
Pants ka. Pants. Wala tong thing.
Pero fifteen siya. Pwede mo tan-aw te. Ay ingana. Wala tong clip-clip gani siya mo. Ano na lang buntag pilang bunamil? six to twelve. Ay walay katong gamay lang ma'am. One uh, oo. one ten isa. Then nay cotton ma'am. Kanang gagmay lang isa. Kana lang. Pila tanan.
one hundred seventy.
Oh my God, ang init. Init kaayo, walay payong. So, ngita sa tag pharmacy. Naay lampin na fifteen pieces. Unsa lay naa? Kadi katong clip jud siya, i-clip. Ay, sige kana na lang. Medium, pila? Ah, sige kana.
Two thousand years later.
Oh my God, pauli na ko. Baktas na pod tagbalik. Yes. Akong gipangpalit. Grabe kainit, nabili ng payong. So wakwak lang sa exercise, walang init. Oh, di ba? Sorry kay kaganiha wala na kay ko nag-video because kapoy, init pod. <sighs> Init jud kay mag-video-video ganiha. Unang wala lang jud ko nag-video kay naa po ko'y gidala. Karon baktas na pod ta pauli. Ha, kainit. So, we're home. Yeah. Ang bata na mo, oh. Oh. Kapoy, yeah. Hi. Hi. Happy seven month. Ay, seven months na rin yung baby. Gamay man gihapon. Hmm, gamay man gihapon, oh. Seven months na mo, baby. Gamay man gihapon. Ah. Seven months na ikaw, no? Basta man mo gamay, ah. Hoy. Gamay man lagi ikaw. Anong dali raman ikaw nagmata? Ay, ay. Ay, gibiyaan ikaw ni mami, ha? Gibiyaan ikaw? Nge. Gibiyaan ikaw sa mami? Ha? Nag-buy man si mami og milk og diaper sa baby. Mm. <coughs> Hi. Gibiyaan ang baby. Nge, kakiat si nanak. Love you. Mwah.
So, ba ah, among isa ka baby kay tulog pa kag ay ay nagmata naman di ay. Abi na kog natulog pa nge. Ah, nge. Kamaot eh. Sige, tulog pa. Na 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 na. Ay, nagkapoy ko nak. So kapoy kay maglakaw-lakaw no. Gawas-gawas at panagsa. Para dili ta maingog ka ng ba. Kakiat sa nanak oy. Ay. My face. Oh my God. Is that you? You? So, here's my baby. Hi. Morning. Wa. <laughs>